Morning, good morning mga idol. Kakain tayo ng almusal. Ayan o, nagmamantikang adobo ang ulam natin mga idol. Ang sarap niyan. Ang lambot-lambot. Oh. Kain tayo mga idol. Kain tayo, kain tayo. Good morning, good morning. Adobo ang ulam natin, oh. Ayan, Merry Christmas sa inyo. Yun, good morning mga idol, oh. Yung aking ulam ay adobo. Ayan. So, kain tayo mga idol. Good morning, good morning sa inyo. Meron tayong sausawan dito na kamatis na merong siling payat. Kamatis bagoong. Good morning po. Kain tayo mga idol. Ang sarap. Merry Christmas po sa inyong lahat. Marami bumabati. Kape. Kape mga idol. Black coffee. Maulan. Bihira tayo makakain ng adobong baboy. Maanghang din siya.
有人。
Masarap yung pagkakaluto ko ng adobo mga idol kasi pinamantika ko talaga siya eh. <clears throat> Talagang lumabas yung mantika niya. Diyan. Yung taba niya, oh, talagang lambot. Ang sarap.
Ano pa?
Ayoko na. Ang sarap niya. Basta mantika lang, taba talaga. Yun ang masarap sa adobo, eh, yung nagmamantika, mga idol. Ang sarap. Paminsan-minsan adobo, ang sarap. Thank you, Lord. Maraming salamat sa masarap na almusal. Good morning sa inyo lahat. Bye-bye.